Hinamon ni Senator Alan Peter Cayetano ang mga ayaw manalo si Vice President Sara Duterte bilang pre- presidente, talunin na lamang ang pangalawang pangulo sa twenty twenty-eight elections. Ito ang buwelta ni Cayetano kasabay ng pagboto ng pabor sa pag-archive sa impeachment complaint laban sa bise. Iginiit ni Cayetano, hindi dapat gamitin ang impeachment ng magkakalaban sa politika. At kung talagang may ginawang masama, i-impeach pero sa tamang paraan.
Aren't we supposed to be wiser? At hindi ba tama naman yung sinabi ng Supreme Court? Dapat may impeachment, pero hindi dapat gamitin ito ng magkalaban lang sa politika. Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa twenty twenty-eight. Ngayon, kung talagang may ginawa siyang masama, edi impeach, pero sa tamang paraan. I apologize if I'm emotional on this issue, but hindi tayo makawala eh. Ang daming mas importanteng issue, pero nakapako tayo sa issue.